Ang panoorin niyo po mga reactor po yung mga binanggit dito.
K O J R Team V S M Reactors na kinabibilangan ni na Kalingap Official, Global Reactors, Kalingap Marie Pineda, Kalingap Emerita Sario, Trimatet Gabarda, Anthony Pedrero, Tony T V, Liz T V, K O J R Hong Kong, James Molina, Marilyn Conanan, Christy Fermosillo, Bricks T V, Baby Roda Vlog, Laila Guerrero T V, Mami A T V, Maya Vlogs, Caroline Rivera, Libra Girl eighty-four, Erica Alpon, Carmi Gallardo Vlogs, and Bernadette Bodino. Patuloy po sana nating suportahan ang mga solid Kalingap Reactors. Maraming salamat mga Kalingap.
Ayun, uh, magandang gabi po. May re-reactionan po tayo ngayon. Uh, isang vlog ni Doctor Love. At uh, sa hindi inaasahang pagkakataon, nakita si Veancy sa kayong isa sa napakalaking sponsor niya na si Miss Provido. Sa ano po ito, sa airport po. Start na po tayo. Yun.
Andito ako. Hoy! Hoy! Boss Rob! Hoy, ito! Si Mang Ping Provido. Mang Ping Provido ba? Yung sponsor. Yun o. Gusto makita ka.
Anga, anga din ako kay Doctor Love.
Ha?
Hinabol talaga.
Si Mang Ping Provido, yung nagbigay ng malaking pera. Yun. Mang Ping Provido. Saan si Boss Rob? Boss Rob! Boss! Mang Ping Provido! Mang Ping Provido. Andoon. Wala. Imit mo muna. Saan yun? Yan, dito. Eh, sama-sama kayo. Betsy. Ayaw niya mamit, nahiya siya kasi may sakit siya.
Mm.
Sana hindi pa nakasakay.
May sakit pala. May sakit pala si Miss Provido.
Ayun o, yun o, naka-green. Naka-green. Ah, ah. Harangin ko, boss. Harangin ko, boss.
<laughs> Sipag, sipag ni Doctor Love, ha?
Gusto kami meet, mamit ni Kalingap Rab. O niya, nasa kay. Gusto na ka makita ni Kalingap Rab. Dito na. Dito na oh. Ay, ra.
Oh, may sakit pala. May sakit pala si, si Ma'am Provido. Parang ayaw. Nahihiya siguro siya.
Dito na oh, si Kalingap Rab. Ayan, si Veancy. <laughs>
Ito. Tuwan-tuwa. Oh.
Yan, oh. Yan.
Wow, nagkita na sila. Pinakamalaking sponsor ni Veancy. Alam niyo guys, oh, maluha-luha si Veancy nung makita si Ma'am Provido.
Oo. Yung kapat, anak niya. Yan po.
Wow.
Yan.
<laughs> Nakakatawa din sila. Oh, oh, gusto pang alisin ng ano, ng hood.
Yan. Mayain si ma'am.
Mahiyain si Ma'am Provido.
<laughs> Picture kay ma'am. Picture kay ma'am.
Wow.
Eh, Dili kay ma'am. Ah. Oh. Paano ba to? Yan po. Lapit na nila si Ma'am Ping. Ay, say, salamat kay Busing ha. Regali, wala pa mo makatawid. Tinakbo ko talaga doon. Tinakbo ko talaga doon. Yan.
Wow, sipag talaga ni Doctor Love. Ah. Maasahan talaga.
Yan.
No, sweet-sweet talaga oh, ni Ma'am Provido, ni Ma'am Ping Provido. Parang matagal na silang magkakilala ni Veancy. Hmm. Sweet-sweet niya kay Veancy.
Tawid na po sila sa tawid. Yan po, sa tawid na po sila.
Ano po, oh, hawak kamay pa sila, oh. Halata. Mabait talaga si Ma'am Ping.
Yan. Ma'am Ping Provido at si Veancy.
Ay, ito yung sakyan nyo. Ah. Uh, sige. Sige. Salamat po, ma'am ha. Thank you so much po. Ingat, Bians. Ingat po kayo, ingat. Boss, thank you so much. Siya lang nakakilala sa akin.
Ang bait. Bait talaga ni Ma'am Provido.
<laughs> Siya nakakilala sa akin. Oo. <laughs> Ngayon lang nakatayo ako doon. Ngayon lang.
Hmm, tingnan niyo. Siya pa yung lumapit kay Doctor Love para magpakilala na siya si Ping Provido.
Nilapitan ako. <laughs>
Grabe, lakas ni Doctor Love.
Ayan na po, alis na po sila. Nabisi ako kay Ma'am Ping. <laughs> Hindi ko na nga alam na dumaan kayo eh. <laughs> Si, inasikaso ko.
Uh, ah, sige po. Ah, hanggang doon na lang po ang ating maikling reaction. Nagkita na po si Ma'am Provido sa si Beyonce. Ah, bago po tayo magtapos, um, supportahan po natin ang mag-ama ni Kuya Val, Doctor Love, saka si Ma'am Edna, at sa lahat ng K-Boys. Doctor Love, Kalingap Edu, at lahat po ng ano, ng mga Kalingap Reactors. Thank you po.